Nandito na po kami. Dali, halika na. Ayan po. Anak, saglit. Nandito na po kami sa Robinson. Isu-surprise po kasi namin ang aming ang pangalawa kong anak. Ito yung panganay ko po't bunso. Kasama.
Ang hirap tumawid.
Dali. <laughs> Taga Manila yan ha. Pero tignan mo naman tumawid. Ayan guys. Dali, isu-surprise po namin yung aming kuya. Ha? Ang init. Ay. Oh, mula sa labas, so grabe init. Oh. Ayan. Ayan po. Okay na po. Ayan guys. O, sa giti, tabi lang kayo. Wag muna ano. Kung nasaan. Ano namin yung kuya na. Saan dito? Ah, tanong tayo sa guard. Teka lang. Ito, teka lang. Tanong. Kuya, saan po ba may event dito ng Taekwondo? Taekwondo?
Taekwondo. Tama na event na taekwondo ba dito?
May, yung training ng Taekwondo?
At third floor po yun, third floor.
Third floor? Ay, sige po. Thank you. Okay, dito na lang. Dito tayo. Ay, sige po. Ay, okay po. Second floor. Ayun po. <laughs> Sabay gala na namin. Kaya nakapamasyal din. Ayan oh. Ha? So, sobrang init electric pan. <laughs> Ang tinitignan. Diretso lang, huwag kayo masyado maglilingon, Ethan, ha? Huwag makita kayo ni kuya mo, ha? Wag. Tago-tago lang tayo, ha? Mag-face mask ka para hindi halata. Dali. Baka tayo makita. Nice. Nakapamasyal na rin. Nakapag-ikot at the same time, oh. <laughs> Daan tayo sa dyan sa Daiso Japan mamaya. Hanapin na natin. Magpasimple lang kayo. Hanap tayo natin. Ala, alika dito, dito. Iyan, Ethan. Dito kayo. Susunod lang kayo. Hanapin natin. Mag-face mask kayo pares. Pasimple natin hahanapin. Si kuya mo. Hanapin po namin yung aming ano, player ng taekwondo dito. Saan kaya? Ayun yung mga batang magta-taekwondo.
Wala dito. Dito sila malalaki. Diyan sila sa malalaki. Okay ba kayo? Nakita ko na kaagad. Oo, kaya nga. Lalaki. Diyan lang kayo. <laughs> Napatingin na agad. Ang galing. <laughs> Okay. No, ang galing.
Ikaw kasi mama eh.
Eksaktong dito tumingin eh, oh. Hindi, hindi ako magpapakita. Doon nakatingin eh. Binulungan ng angel niya. Dito tumingin. Ah. Nakita tayo. Kaway kayo, anak. Dali. Kaway kayo. Kaway, kaway kayo. Iyan. Dito. Kaway niyo para support yun. Dali. Natuwa siya na kahit di natin gusto. Clarissa kaya. Ate mo. Yan.
Ay, wait.
Ayan po yung kanilang event ngayon dito. May uh, parang promotion ano ng kanilang ano, taekwondo team. Abong taekwondo ata. Ito na klase nitong.
Anong tawag ako?
Ah, sige lang. Punta ka lang dyan. Tubig. Painumin mo yung tubig.
Walang walang sa inyo mesa.
Mga bata, liliit pa eh, oh.
Portable.
No, liliit pa ng mga bata eh, oh. Makikita mo, interested na sila mag-taekwondo. Akala niya wala siyang kasama eh, kasi hindi ka supported eh. Inumin mo, Itan, Itan, bigay mo tubig, painom mo kay kuya mo. Kunin mo anak yung basyo. Kunin mo yung basyo kay Ian. Ubusin mo na anak, dandahan. Ubusin mo na. Ubusin mo na. Ubusin mo na.
Tatlo na sila susuporta kay Reyna.
Clarice, kunin mo yan anak. Kunin mo dali.
Apat na nga yung silya eh.
Clar Ian, bigay mo kay ate mo.
Apat na nga yung happy family yan.
Ang dami pong tao. May mga bata. Karamihan mga bata. Asan si Ralph? Ah, iba rin siya? Ibang team din siya? Bakit wala siya dyan? Bakit wala siya dyan?
Asaan? Kuya yan, asaan?
Bakit wala siya dyan? Tawag ka, tawag ka. Tawag ka, lumapit ka.
Ang daming mga bata. May mga babae din, no? Hindi lang lalaki, oh. Tama nga naman yun for self-defense. No? For self-defense. Kahit may mga babae, oh, di ba, na mga bata, ano? Ang dami din. Sa kabila, meron din.
Subo agad niyo. Sinubo para makakuha siya eh.
Kapatid mo gutom yan. Tanong mo kung gusto, kung gusto kumain kapatid mo.
Bigyan ng ano, Sino?
Pero tanongin mo nga siya kung kakain siya.
Mahirap kumain ng ano ng busog-busog. Hindi sa akin naman yan eh. Sinusukasan pa sila doon.
Iyan, kakain ka? Kakain ka?
Taas, tsaka timbang.
Ngayon kakain ka, hindi? Ka- ngayon gusto mo kumain?
Lalaban sila eh. Parang ano, mamat.
Mamaya na lang. Dito lang kami, ha?
Mamat sila.
Ano bang pinakukuha sa'yo ni kuya mo?
Si Ralph.
Ha?
Si Ralph, tawagan daw si Mama Sid.
Ay, nakagala kami at the same time. At the same time, <laughs> na-surprise namin yung kuya namin. Hindi niya akalain yung pupunta kami ng mga kapatid niya eh. Oh. Siya lang bukod tanging walang kasama dyan eh. Lahat may family, may magulang. Though eighteen naman na siya. Karamihan sa mga kasama nila bata. Wala yung mga malalaki. Naglalagalag. <laughs> Nag-iikot-ikot pa. Ayan, dami po. Dun sa kabilang side din yung ibang team, yung ibang ano ng mga bata. Ibang trainer din siguro nila yun. Talagang itong aking anak ay mahilig. Siya lang nag-ipon ng bayad niya kasi ayaw ko na siyang pasalihin eh. Dahil magka-college na eh. Oh, ito naman yung ibang team ng mga bata. Ang daming tao dito guys, oh. Ganda dito, oh. Ay, sarap nakapagpalamig. <laughs> Kahit wala sa plano. Biglaan po kasi yung aya. Ayaw ko nga talagang samahan. Kaya lang syempre, kunwari lang yun para hindi siya... Kasi nga gusto ko mag-focus siya sa klase eh. Ayan yung kanilang ano, event. Karate do class every Saturday and Sunday.
Mama,
Sino bang hinahanap niya?
wala nahanap na namin.
Sunday kaya sarado naman yung mga ano, ah?
Nathan.
Asan ba si Ralph? Nakita ba si Ralph? Nakita mo ba si Ralph?
Hinahanap ko dito lang pala.
Nahanap na namin siya.
Tanggalin niyo na yung face mask niyo.
Ayoko na, sinisipon ako, may allergy ako eh.
Oh, ikaw kumuha ng picture. Tago, tapon mo na yan. Bit, bit, bit mo pa. Daming batang interesado sa self-defense ngayon. Eh. An anak ko, ikaw mag-video, Clarice. Baka mapindot ko. Daming mga bata dito ang interested, interested na mag, ano, training ng, ano, self-defense.
Ano ko?
Kaya ayun, surprise ko talaga yung aming kuya. Nakamiya na.
Oh, gutom ako.
Ha?
Gutom.
Ha?
Gutom.
Kakakain pa lang eh. Gutom ka na naman. Eh. Nagliliit.
Mama, gutom na kami.
Guys, ito po aking mga anak ay naglili nagliliit, ano.
Gutom na kami.
Ano, ano, ano kayo, ano?
Gutom na kami.
Hindi porke pumunta ng mall, kain, ha? Hoy, eh, dito lang ako, balikan niyo ako. French fries na lang para masubo-subuan niyo si kuya. Yung malaking french fries. Oh, dali, magpalibre ka na sa ate mo. Oh, nung siya ang ano, magbabayad. Halika, dito muna tayo. Hmm. Yung medyo malalaki ng batch naman yon. Nakakatawa, tignan niyo mga bata. Oh. Maganda yan. Sa panahon ngayon, kailangan talaga maalam sa self-defense. Hindi naman sa para pang-angas o kung ano man. At least may protect, pang protection sila if ever kailanganin. Oh, mga bata. Physical activities din pati yan. Exercise.
Ay, tita.
Mm. Ay! O, akala ko kasama ka. Hindi ka kasali dyan?
Um, next po po ako, next month po po ako mag-
Ah, pero yan din ang inyong ano. Uh-uh. Hinahanap ka ni Ian eh.
Doon na lang ako sa
Nakakatawa naman ng mga batang babae din, oh, interested din talaga sila eh, oh. Mm.
Gusto rin nilang sumali eh, oh. Um, kala ko mga lalaki lang mada karamihan, puro babae din ang iba. Hilig niya po talaga yan kahit ayaw ko. Talaga naman yung batang yan eh, oh. Gusto, gusto niya rin ng taekwondo. Balik ka dito agad, anak. Ayun ang restroom. Ah, saan ba? Ayun, Cla- Clarice! Water? Ba't ka dyan nakaupo? Tumayo ka. Hmm. May mga kaibigan na kaagad siya. <laughs> Oh, ayan ang aking anak, may mga kaibigan na din agad. Ah. Ang dami ring parents na supportive. Hmm. <laughs> So, gusto niya po talagang sumali, hindi mo mapagbawalan. Kasi nga baka ma ano yung oras niya sa pag-aaral, sa academics. Kaya sabi ko, wag na muna siyang sumali. <laughs> Ayun ang kanyang supportive, uh, ever leader, dearly loyal best friend. Ang best friend niya po. Hmm. Nakalagay dun sa kanilang ano, Philippine team. Ayan na guys. Ang akin naman pong anak ay nag-champion naman na po ito sa <clears throat> ah, dito po sa amin sa Laguna. Kaya may history na siya. Awardee na po siya. Ayan, nag-champion na po siya sa pamantasan. <clears throat>
Naantok ako, kulang ako sa tulog.
Mm-hmm.
Aga pa ako.
Ang gagaling. <laughs> Ito, may kasama ulo yung isa.
Mama Sid. Gawa na.
Ah, hindi, nakatutuwa ako sa mga bata. Interested sila na magkaroon ng ano, self-defense, ano, lesson. Ang likot mo, anak.
May naantok ako pa.
<clears throat>
Iilan ba yun?
Mm, ano, ay, mga babae talaga, natutuwa ako sa mga babae, o batang babae, oh. Maganda yan.
Sino bang mama ni Ethan? Ay, kayo? Siya yung lumapit sa akin.
<laughs>
Oh my God.
Opo.
Ma, talagang desidido po sumali anak niyo, ha?
Opo. Eh, sa totoo lang po, ta, okay lang po ba nakukuhanan kayo?
Ay, okay lang.
<laughs> Ayaw ko nga po kasi.
Ano po ba yung vlog? Ayoko ng vlog.
Opo, sa vlog. <laughs> Vlog po ito.
Oo.
Ayaw ko po talaga nga sana. Kaya lang talagang gustong-gusto niya.
Kaya lang.
Kasi nga dati, nag, ano na di ba siya sa school. Eh sabi ko kasi baka mamaya yung pag-aaral mo, eh mas pag nag-college na, mas mat, kailangan na na mas mahabang oras at mas anong panahon sa pag, sa pag, ano, kaya hanggang maaari ayoko siyang payagan.
Mm. Mapabayaan. Mm. Oo.
Eh gustong-gusto niya.
Oo.
Talagang pinipilit.
Desididong-desidido siya, ma'am. Ngayon, ini- ni-request ko talaga sa kanya na kayo ay makausap ko.
Sabi ko nga, ay hindi ako ano, hindi niya nga alam na pupunta kami eh. Kaya lang, wala siyang kamalay-malay na susunod kami.
Ah.
Kasi nga, ang alam niya yung tita niya, baka lang, baka sakali. Hindi niya alam na pupunta ako.
Ah, talaga.
Kaya nagulat siya paglingon niya, nandito kami.
Pero ma'am, mukhang pero ma'am, magaling po ang anak ninyo.
<laughs>
Madali po ang pick up niya. Mabilis siyang makakuha ng form.
Hindi ba naman ano, delikado naman yung ano niya?
Actually, ma'am, ang taekwondo po is contact sports.
Mm-mm.
Alam nyo naman yan. Contact sports meaning masasaktan sila dito.
Mm.
Magkakaroon ng injury minsan.
Hindi, how about po naman sa kanyang pag-aaral?
Pero
Baka naman kasi, may, sabi ko, baka,
ang lagi po namin sinasabi sa mga ano namin, estudyante, ang priority nyo ay ang pag-aaral nyo. Hindi ang taekwondo.
Kasi ang taekwondo is ano, special skills lamang ito.
Totoo po.
Pero ang mas dapat nilang bigyan ng atensyon at prioridad ay ang kanilang pag-aaral.
Academics. Sabi ko nga po sa niya, al- sabi ko,
So, tinuturuan po namin sila magbalanse ng time. Ngayon, meron pong dumarating man sa point na talagang hindi kayang pagsabayin.
opo,
Pinahihinto, pinahihinto po talaga namin ang training. May ganun po kaming cases. Tapos bumabalik na lang po pagka maluwag-luwag na schedule nila.
ng schedule. Ayun, mas
Will, okay naman po kami doon. Welcome naman po lahat na bumalik ang mga bata. Pag maluwag na ang schedule, pag kaya na nila uling mag-training, okay yun sa amin.
mag-training. Taga Saint Joseph din po ba kayo?
Taga Saint Joseph po kami.
Phase three?
Winfield one po kami nakatira.
Ah, Winfield one. Opo. Opo.
Kami po, ma'am, ay ano, twenty-five years ng taekwondo instructor ang aking husband.
Opo.
Pakikilala ko po kayo minsan mamaya. Kaya gusto-gusto ko po kayong ma-meet kasi gusto ko ipaliwanag sa inyo lahat ng mga uh, what abouts ng taekwondo na pinapasok po ng inyong anak.
Taekwondo.
Kasi mahirap po pag hindi alam na magulang. Ayoko rin siyang tanggapin nung una, ma'am. Totoo yan. Sabi ko sa kanya, Ian. Kaya lang, kaibigan po siya ni Ralph.
Nagagalit nga po ako. Sabi ko to si Rob, gusto niya mag-taekwondo. Sabi ko, siya na lang. <laughs> Sanay naman na sa akin ng mga batang yan.
Oo. Oo. Hirap na hirap din si Ralph sa pag yung alam mo, balanse ng schedules niya.
Opo.
Pero sabi ko, i-try nyo kung kaya.
Mm. Mm.
Kung hindi, it's okay. Humihinto rin siya. Tapos babalik na lang ulit. Ganyan. Pero ma'am, nasa inyo pa rin ang desisyon. Siyempre, kayo ang magulang ni Ian. Pero kung kami po, na, gusto lang po namin ipaalam sa inyo yung potential ng inyong anak. Meron po siya noon dito sa taekwondo. At saka,
Gustong gusto niya, hindi ko talaga siya mapigilan kahit nag-aaway na kami.
very ano, very ano po siya ma'am, willing to train. Meron siyang ano eh, obedient, listening and obedient na ugali.
Naka-determined talaga siya na makasali.
Very determined talaga. Ganun po. Tingnan nyo nga ngayon, ma'am, oh, kahit pinakamalaki siya dito, join siya.
Kaya na sabi ko nga, parang akala ko lang yata pinaka, hindi naman siya pinakamatanda siya.
Hindi naman, ma'am. May mga eighteen, nineteen years old.
Opo, kaya sabi ko, parang ano siya, sabi ko talagang gustong gusto niya. Sandaan nga lang binigay ko dyan <laughs> kasi nga po, sabi ko, kasi nga, isusur di niya naman alam na isusurprise, pagkakasyahin na lang daw niya, pang, pa, pa, kahit pamasahe, di na daw siya kakain dito.
Talaga. Pupunta kayo. Sinabi niya rin sa amin na, Ma'am Cherry, talaga pong ayaw ako ng nanay ko pa-joinin dito. Naku, sabi ko, Ian, hindi pwede yun.
Mm, mm.
Kahit pa hindi ka na minors, lalo kung minors, hindi ko pwedeng tanggapin ng, hindi, walang consent ng magulang. Sabi ko, pero kailangan ko pa rin makausap ang nanay mo or tatay mo.
Opo.
Sabi niya, wala na raw pala siya tatay.
Wala na po. Single parent po.
Pinagtapat naman niya. Pero ang bait po ni Ian eh, tsaka desidido na matuto mag-taekwondo.
Ako, biruin,
Pero in-explain ko ma'am lahat. Oo, minsan natatalo ka dito, nananalo, contact sports to, minsan masasaktan, actually, lagi masasaktan, pagod na pagod ang training nyo, puro pawisan lagi yan tuwing training.
normal po yun. Opo, yung panganay ko po, yung ate niya, nag-taekwondo din po yan. Ayan po, nung, ayan, kaya alam niya.
Kaya alam niya.
Um,
Sabi ko, pero ang, ang health benefits ng taekwondo is talaga namang maganda para sa katawan ng bata.
mm, mm, mm. Tsaka self-defense din.
Nade-develop yung focus nila, yung kanilang perseverance, nade-develop din. At saka discipline.
Disiplina.
Discipline and yung Yung pong ano, self-defense na matututunan nila dito, sa kanila lang talaga yun. At talaga naman, maka, alam mo, in the future po, ang buhay naman ng tao, ma'am, ano, ganun, di ba? Yung masasaktan ka, iiyak ka, pero babangon ka ulit.
Ano?
Yan po ang tinuturo ng Taekwondo na disiplina talaga. Kaya po, medyo mahal din po ang Taekwondo, ma'am, tatapatin ko na kayo. Medyo may price. Sabi ko sa kanya, sige yan, in the coming sessions, bibili ka na niya. Ako na pong bahala kasi hindi po ako susuportahan ng nanay ko.
Sa totoo lang, lalo ngayon, budget tala-, budget talaga kami.
<laughs> Sabi ko, kawawa naman tong batang to.
Kasi nga sabi ko hanggat maaari sa kanya,
Kaya naman po ang ginawa ni Coach kanina, ay kahapon, o sige, wala kang uniform, pahihiramin muna kita ng uniform. Palitan mo yung uniform mo kasi luma na. Kasi para naman maganda at presentable siya ngayon sa promotion test.
tingnan.
Opo.
Actually po, talagang pinakakuskus niya maghapon. Dalawang araw niyang kinukuskus sa banyo.
Talaga, ma?
Madaling araw, nagigising ako. Eh, mabilis ako magising kahit mahina ang kaluskos niya dahil narinig ko nagbabras dun sa banyo.
Oo. Oo.
Sabi ko, paano daw kaya puputi yung kanya?
Oh, nakakatuwa.
Nga po yan, alas tres na ng umaga, naglalaba.
Nakakatuwa si I.
<laughs>
Kasi nga ma'am, gusto niya talagang matuto. Kaya naman si Coach Wilter, nung sabi ni Coach Wilter sa amin, sige, ano mo na yan, tanggapin mo yan, mukhang desidido yung bata.
Naglalaba po ng alas tres. Hmm. Hmm.
Kasi ma'am, ganun naman kami, kinukonsider namin yung nakikita namin pagpupursige ng bata.
Hmm. No.
Pero kung napipilitan lang, hindi rin kami nagpo-push. Ah, doon lang kami sa gusto lang, ganun.
Kaya sabi ko nga sa kanya, kung anak yan ano, ay makakahadlang sa oras ng iyong pag-aaral, please lang. Sabi ko, stop it.
Please, oo, tama naman.
Sabi ko, at saka isa pa dyan, alam mo, alam mo na, i-consider mo secondary yung budget natin. Dahil sa, sa panahon ngayon, talagang, sa totoo lang, ang hirap po, lalo sa nature ng business namin, kabuhayan, nagtindahan po kami ng damit.
Totoo, totoo. Mm. Ano po ang Ah, okey.
Naku po, talagang, sa, minsan nga po, abono pa sa expenses.
Tama-tama lang. That's true.
Sabi ko sa kanya, anak, magpapasensyahan tayo pag ano, kailangan mag-quit, mag-quit ka.
Oo.
Wala akong ano, pero hindi kita sinusupport sa ngayon.
Hmm, hmm.
Sa kasi nga, wala akong pan-support.
Mm. Mm.
<laughs>
Pero ma'am, nag-aano siya talaga eh, desidido oh.
No po.
Binigyan ko yan ng reviewer.
Interested nga po siya.
Para sa promotion test. May future ang anak niyo sa Taekwondo. Tatapatin na namin kayo.
Ah.
Nakita ni Coach Wilter yun. Nakita ni Coach yun sa kanya.
Sabi niya, gusto daw po niya kasi yung maging stay, ah, parang maging stairs para sa makasali daw po, makapasok siya sa mga hmm.
Actually, may ganun po si Coach.
Hmm.
Ah, galing po kasi kami ng Manila, ma'am.
Tinanong ko pa nga. Opo.
twenty-five years, nagtuturo siya sa Manila.
Manila.
Matagal na siyang nagtuturo.
Tinanong ko pa nga, sabi ko si coach mo ba ay ano, affili- affiliate pa yan ng ano, ng, na, ng mga,
Yes, affiliated po kami ng P T A, Philippine Taekwondo Association.
ah, sabi niya, opo, i- kahit i-check mo pa ma'am sa inter...
And ano po ma'am, licensed Taekwondo Black Belt and tai- Taekwondo instructor si Coach.
Sabi, sabi ko, may ano bang school sila teacher? May part, tie-up partner ba sila teacher na school na pwede kayong mag-try out as a varsity para makapasok kayo sa mga, yun ang gusto niya eh.
<laughs> Ah, ma'am, kasi ganito yan. Si Coach Wilter po ay dahil galing po kami ng Manila, ah, may mga kakilala na po siya doon.
Manila.
Marami na rin po siyang naipasok na varsity sa University of the Philippines, U P Manila, ah, U P Diliman, and then dito sa Letran, U S T.
Apo. Ah, ba, ah, ito po, yan po ba by refer?
Ah, ano po yan, rinirecommend ng coach.
Re- ayun po, refer recommend. Oo.
Recommended po yan. Pero syempre, nasa bata po, ma'am.
Mm-mm.
Kung ang bata po ay qualified, may tryout po kasi yan bago mag maging varsity ng isang university.
Mm-mm. Yes, totoo po yun. Mm-mm.
Magta-tryout muna siya.
Mm.
Kapag pasado siya sa tryout ng university na yon, doon na, magkakaroon ng offer na full-time scholarship, pag varsity na siya ng taekwondo doon. Ganun po siya.
Oh.
May proseso po, ma'am, bago mangyari.
Ah, totoo po yun.
Pero posible ma'am, na mangyari kasi ma'am, si coach naman po ay may mga ganun na pong nagawa.
Kakilala na po siya. Ah.
Si Jared na lang. Ay, ma'am, excuse me.
Ah po, sige po. Thank you po. Ang, ayan po ang mga mahihilig sa sport ng Taekwondo. Kaway ka naman ha. Alam ni mami mo na nandito ka? Supportive friend, best friend ah. Very supportive best friend ah. Ayan po. Ito naman, maya-maya, ito po yung aking anak naman ito. Pa, isasali ko to. Ito, ito si bunso ko. Sa maya-maya ang nguyaan.
Ayoko.
<laughs> Hindi kita isasali dyan. Sa maya-maya ang nguyaan sa Triona Game.
Na, inaantok na ako.
<laughs> Asan na si ate mo? Asan si ate mo? Si ate mo nasaan? Ah, ayun na, sumalampiga na po yung um, dalawa kong anak doon. Oh. Ang, <laughs> ay. <laughs> Hmm. Interested na interested talaga ang aming kuya. Eh, oh. Hmm. Gustong gusto niya talagang matutong mag-taekwondo. O ano, bunso?
Ano?
Kaway ka naman, ate. Kaway ka naman. Pagod ka na? Gutom? Kakakain lang na. Kayong dalawa, isasali ko kayo sa nguyaan. Maghanap tayo ng ano, la